Kapatid laban sa kapatid, prinsipyo laban sa prinsipyo. Ano kaya ang mangyayari kung ang dating magkakampi ay siya ding maglalaban sa huli? Parang pelikula kung ating titignan, ngunit nangyayari pala ito sa totoong buhay. Si Conrado Balweg, kilala rin bilang Ka Ambo, ay isang dating paring Katoliko na naging lider ng rebeldeng nagtatag ng Cordillera People's Liberation Army o CPLA upang itaguyod ang otonomiya sa rehiyon ng Cordillera. Ipinanganak noong 1942, siya ay nagmula sa isang mahirap na pamilya ng tribong Tingguian. Naging pari siya noong 1970, ngunit sumapi sa New People's Army o NPA noong 1979 matapos siyang maging inspirasyon sa pakikipaglaban para sa mga mamamayan ng Cordillera kasunod ng pagkamatay ng tribal leader na si Macling Dulag. Bilang isang miyembro ng NPA, bahagi siya ng Lumbaya Company. Noong 1986, binuo niya ang CPLA at itinaguyod ang otonomiya ng Cordillera. Ang CPLA at ang gobyerno ng Pilipinas ay sumang-ayon sa isang tigil putukan noong Setyembre 13, 1986 sa Mount Data Hotel na nakilala bilang Mount Dada Peace Accord. Sila Conrado at Jovencio Balweg ay magkapatid at nagkasamang nanilbihan bilang New People's Army sa loob ng mahigit dekada. Tumiwalag si Conrado Balweg sa grupo at bumuo ng sariling hukbo na tinatawag nilang Cordillera People's Liberation Army o CPLA. Humantong sa matinding labanan sa pagitan ng New People's Army na kinabibilangan ni Jovencio Balweg at ng Cordillera People Liberation Army na pinamumunuan din ng kanyang kapatid na si Conrado Balweg. Si Conrado Balweg ay pinaslang noong Disyembre 31, 1999.
Siya ay pinaslang ng mga miyembro ng NPA na pinamumunuan ng kanyang kapatid na si Jovencio Balweg. Binanggit ng NPA ang mga umano'y krimen ni Balweg o ni Conrado Balweg laban sa mga mamamayan ng Cordillera at sa Rebolusyong Kilusan bilang dahilan ng kanyang kamatayan. Ang tunggalian sa pagitan ng CPLA at NPA ay isang personal din dahil ang kapatid ni Conrado Balweg na si Jovencio Balweg ay nakipaglaban sa panig ng NPA. Kumbaga, si Jovencio Balweg na dating kakampi ni Conrado Balweg ay isa sa pumatay sa kanya. Ikaw, kaibigan, ano ang masasabi mo sa videong ito? Just comment down below. Pero kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay paki-like, pa-subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa ating susunod na video. Maraming salamat!